Siya nga pala guys, nandito kami ngayon, nag-antay ng laban ni Manny Pacquiao. Okay? So, ang saya-saya namin, maraming tao, at meron din kaming mga salo-salo rito guys, konting inuman. So, mag-enjoy lang kami itong araw na to dahil laban ngayon ni Manny at maraming nag-aabang. Okay, so ipapakita ko lang sa inyo guys, isi-share ko sa inyo ang aming mga happenings ngayon. Okay? So, abangan nyo guys at kami ay magsalo-salo muna. After that, mag-aabang na kami ng laban ni Manny. Okay, so see you later.
You left it right here.
Ayan, balat talaga.
And then it was like leaking.
Balat lang ako, balat. Okay, this is what I have. Ang galing talaga ng taga-tadtad, oh. <laughs> Nakapwesto na naman, oh.
<laughs> Mami,
Laking Cebu girl.
andito na kami. Daddy yung si Nina, si Lester, just in case. Okay? You want more?
Hello, Ate Nona.
Hello! Kain na.
Kainan na.
Again?
Yes. Kumain ako sa bahay.
Kumain ka sa bahay, tapos kakain ka ulit dito.
Yeah, kasi hindi ko makita kanina eh. You want more meat?
Ma-food trip talaga.
Oh, yes. Thank you.
Okay.
Okay na ito.
Yeah, and then pakikuan siya na
Nakita na ni Daddy dyan?
Ayun guys, excited na kami. Ayan, mga busy, oh. Nanonood na kami, pero hindi pa si Manny ang naglaban ngayon. Sino? Anong pangalan nun? Ah, Magsayo. Magsayo pa pala ang naglaban ngayon. So, sa first round, napatumba niya yung kanyang kalaban. Kaya nagsigawan kami.
So, ayan yung aming
Uy. Vaseline? <laughs> You think Vaseline?
Hello! Ang saya-saya, ayan. Nagsisigawan na kami sa saya. Yan, na-knock out na ni Magsayo. Magsayo ba? Magsayo. Ang kanyang kalaban. Yan. Ang ingay, ang ingay namin dito. Akala namin hindi na Magsayo matatalo, ay mananalo kasi sa una pa lang parang hindi magandang kanyang suntok pero ano lang, parang ano lang yung nangyari. Tawag doon yung bang na-timingan lang niya talaga na natamaan yung kalaban niya. So yun guys, mag-start na. Mag-start ng laban ni Manny.
Pakita mo. Ay, ako mag...
So, yan, ipapakita ko sa inyo. Malapit na, malapit na mag-start.
Expectations. But he came back in 2016 and he's been fulfilling the early promise ever since, winning 11 of 12, that one loss, a split decision loss, razor close to Shawn Porter. And this month, he goes from the most avoided fighter in boxing to a man with a gold.
So, ipakita ko sa inyo guys yung mga reaction din ng mga kasama ko. Nandun sila sa loob. So, marami sila doon, kami dito lang kami sa labas. Kasi medyo maganda yung panahon dito sa labas eh. Hindi malamig, hindi mainit. So, sa loob kasi yung mga tao doon naka-aircon. Excited na kami. Okay. Ayun guys, nag-start na yung game. Ayan. So, hula pa lang namin mukhang mapapatumba ni Manny yung kanyang kalaban. So, excited na. So, abangan natin maya-maya. Okay?
I recall thinking, I don't know who this guy is. I never heard of him, but I'm going to see him again.
Came in here to show that I am the champion of the WBA, and a lot of respect for him, but I won the fight.
Ang mga reaksyon ng mga natalo. <laughs>
And also, you were landing that jab from the beginning. You started with the double jab, then to the body.
Ang mga malungkot.
Was that the key to this fight?
La llave de esta pelea fue el jab, el doble jab que demostraste esta noche.
To a man with a golden opportunity, stepping in for Errol Spence and getting a shot at a living legend.
So yun guys, nakita nyo na yung aming reaksyon. Sobrang saya namin kanina. At siya nga pala, itong clip na to guys, nakamute na siya. Kaya nagsasalita na lang ako ngayon, naka-record na lang. Kasi yung TV pala dito sa sala, nakabukas, sobrang lakas, kaya naka-record na lang to. Siya nga pala guys, pauwi na rin kami, yung aming mga kasama, kanya-kanya na sila ng uwi. Yung iba naman ay, ayun, kanya-kanyang balot ng pagkain. So, ayan, kanya-kanya na kaming uwi ngayon. So, sana guys, nag-enjoy kayo sa video na to at nasiyahan din kayo sa panood ng laban ni Manny Pacquiao.